Good morning. Good morning. Welcome to YouTube channel Rico Pornea. Magluto po ako ng isdang tinula ngayon mga idol. Ilalagay ko ng mga isda at mga sangkap. Ito na po mga idol. Yo, ito na po yung tutula, itula ko. Yon, halagang sixty po yung idol, galunggong. Tatlo peraso. Ito pong ano, rekado, kamatis, luya, sili, sibuyas, malunggay, ah, at saka saluyot, may panghimagas pa yung ano, pipino. Ito pong lutuin ko mga idol ngayon para may ulam namin itong ah, <clears throat> galunggong. Yan, tatlong peraso. Yun mga idol. Yan, ito pong mga ano. Ayan, peraso para may sabaw. Ayan. Para may sabaw mga idol. Maraming salamat mga idol. Magluluto na po ako. At mga idol, ito na po. Ilalagay ko na po yung ah, yan, isda. Ngayon, nagpakulo na po ako. Yan. Lagyan ko muna ng asin. Tapos, isda. Lagay ko na yung isda. Isda, tapos mga rekado, mga idol. Yo, mga idol, ito na po. Lagyan ko na po ng rekado. Ito, diretso ko na po mga idol. Ito na po. Yan. Yan na po. Yan. Tinula. Isda. Yan. Yan po ang isdang tinula. Yan. Pakuluan ko muna mga idol. Ah, tatakpan ko muna yung isda. Yo, buksan ko na po yung tinula kong isda niluto. Mm. Yung po ang tinula kong isda.
Kaya baka makatulog ako, gisingin mo kami pag eleven.
Oh. Oh. Yan po. Ngayon mga idol, timplahan ko na po ito. Lagyan ko ng magic sarap para malasa. Magic sarap. Mm.
Ang sarap. Ayan. Yung magic sarap. Kunti. Para masarap. Pangtanghalian namin to mga idol. Tanghalian. Ulam namin tinola isda. Lagyan ko konting bitsin para masa, malasa po konti. Hmm. Yan. Tikman ko yung sabaw. Kung sarap ba. Kung sarap ba. Mm, sarap. Ilagay ko ng gulay, mga idol. Ito pong malunggay. Sarap. Mm. Malunggay para ano, dagdag sustansya, malunggay. Dagdag sustansya. Tapos may isa pang saluyot. Saluyot pa mga idol. Yan, saluyot. Saluyot pa. Yan. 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 Halo-haluin ko para tapos takpan. Mga one minute, luto na to. Hmm. Takpan ko mga idol muna. Yo! Tingnan ko na po yung tinolang isda. Luto na ba? Yan, kumukulo mga idol. Tinola. Yan, tinola. Tingnan ko yung isda. Kung luto na ba? Yan po idol, oh. Luto na yung isda. Isa. Oh. Hmm. Luto na mga idol. Hmm, tinolang isda. Hmm. Tikman ko ulit. Hmm, sarap. Patayin ko na mga idol. Yan na. Yan na po. Ang sarap ang tinolang isda. Yo! Thank you for watching mga idol. Luto na po yung tinola kong isda. Tanghalian namin.